Guys, nandito na kami sa Villasis para ma'am home service pet grooming. Ayan, sa mga naghahanap dyan ng groomer na ayaw na kayong maabala. Ah, P M lang kami guys. Any point of Pangasinan kami. Punta kami Villasis guys para mag-pet grooming. Kasama ko si Tek. Bandang Urdaneta na kami. Grabe! Para kami pinapalipad ng kasama ko. Grabe talaga magmaneho to. Nga po ni Merinda. Ay nga po ni trabaho may mamimerinda ang tampol niya. Badya kami Urdaneta ni. Niya mabay pa sa inyo. Ba Urdaneta Villasis pala. Nga niya. Wala ni nagaraya to. Ba talaga ya. Bilabod. Mm. Tapos si groom, syempre ibabat. Ngayon, pupunasan na naman namin na. Hmm. Yan, dry na. Ayos talaga tong kasama ko. Masipag, masipag. Yun mga boss, pangalawang aso na kami. Sa Villasis pa rin ito mga boss. <laughs> Ginagawa mo boy, hinuhubadan mo na boy. Malapit-lapit na sa katotohanan boy. Sweldo lalamat. Guys, tapos na po yung pangalawang aso, paliliguan na lang nakasama ko.
Shout out, shout out.
Shout out, shout out, shout out.
Shout out.
<laughs> Okay, palto niya boy. Sisira to yan kasi ay. Ay, lasik ka, nilagang baboy. Sisira to, makakaimis na naman.
Ayaw mo na, binigay mo na sa akin.
Hmm. Paldo, may araw ko guys. Mala ni Royal to. Hmm, may balik ka kasubo to.